Walang matuluyan ngayon ang nasa anim na pung pamilya matapos silang masunugan sa Pandacan, Maynila kagabi. Ang ilan sa kanila sinubukan pang bumalik sa kanilang bahay habang nasusunog para lang magsalba ng gamit. Nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel.
Lakas!
Binulabog ng nangangalit na apoy ang mga residente ng Hilom Extension, Barangay eight four six, Pandacan, Maynila bandang alas otso kagabi. Sa tindi ng sunog, kita mula sa highway ang naglalagablab na apoy. Kitang-kita ng ilang motorista kung paanong nilamon ng apoy ang magkakatabing bahay. Isa sa mga nasunugan si Jessica Saludes. Wala siyang naisalba na kahit anong gamit. Sinubukan niya pa raw na pasukin ang nasusunog na bahay, pero pinigilan siya ng kanyang mga kapitbahay.
Sana kahit damit, gano'n yung gamit sa school kasi ayun yung importante. Kaso wala eh. As in wala. So hindi namin alam kung paano babangon ulit.
Tumagal ng isa't kalahating oras bago tuluyang naapula ang sunog. Nang matapos ang sunog, ay kanya-kanyang hanap sa mga bagay na pwede pang mapakinabangan ang ilang residente. Sa tansya ng Bureau of Fire Protection, nasa tatlumpung bahay ang natupok, habang animnapung pamilya naman ang naapektuhan.
Wala naman pong uh, na casualty, pero meron po tayong injured ng isang ating fire volunteer na nahulog po siya during firefighting. So minor injury lang naman po na, na natamo niya.
Aabot sa dalawang daang libong piso ang kabuang pinsala ng sunog. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.